Good morning guys. Dito ako ngayon sa bukid namin guys. Ito yung tinanim namin ng ano, noong July fifteen na malakas yung ulan. Uh, ito na siya ngayon guys, uh, yung palay namin. Pinunta ko ngayon dito sa bukid. Ito yung binablog ko dati guys sa aking YouTube. Ito na siya guys, oh. Ayan, yung mga palay namin guys. Mula doon sa dulo. Ayan, sa awa ng Diyos, maganda naman yung palay na palay ng si tatay ko dito sa aming ano ngayon, tanim namin ngayon. Hindi katulad noon, madamo. Ngayon, ito na siya. Ito guys, oh, yung palay, oh. Oh, ito yung bunga ng palay nita, yung palay namin ngayon, oh. Maganda, maganda yung binungahan niya. Oh, sa awa ng Diyos, sana makaisang daan. Ito yung ano namin guys, uh, binablog ko dati na tinataniman na bagyo noong July fifteen. Ngayon, ito na siya ngayon, yung resulta niya. Sa awa ng Diyos, binigay sa amin kahit papano. Maganda naman yung binungahan niya, yung bunga ng palay. Yan guys, pakita ko sa inyo mabuti. Ito guys, oh, yung bunga niyang palay, oh. Yan, ganda din yung bunga niya. Hanggang doon sa dulo guys, yung ano ng palay. Yan, kaya ito ngayon guys yung ano namin, di kaya nandito ako ngayon sa bukid. Tinitignan ko yung bukid namin. Sa October, ano na naman to guys, October mga fifteen, October fifteen, mag-aano kami dito, mag-aano kami. Kasi doon sa kabila guys, nung pinakita ko yung nagre-repair kami sa kabilang parte namin yon. Eh nauna na yon nung September thirteen. Natapos na kami doon. Kaya ngayon dito naman kami sa isang parte. Ito guys, so, may yung naiwan noon, may hinog na. Doon sa may punla namin noon na naiwan. Kaya ngayon, pupuntahan ko ngayon dito ta harvesting ko yan. Ta ipapa-harvester ko yun doon ay sa taas mamaya. Doon sa taas, mayroon kami papa-harvester doon sa taas mamaya. Kaya ano, yan, ano namin ngayon. Ah, gapasin ko ngayon. Dito ako sa bukid na ano, para tignan ko. Kasi sa susunod na naman na linggo, mag-spray kami dito kasi oh, nasa labas na yung bunga niya. Yan, ganda ng bunga na palay ng palay namin ngayon guys. Ito ngayon yung bunga niya, oh. Ganda. Yan, hanggang doon sa dulo. Doon sa dulo-dulo. Doon guys, sabay dulo pa doon. Yung pinag, pinagkukuha na namin ng kangkong dati doon. Pinakadulo noon. Hanggang dito. Ito yung ano, itong green na to hanggang doon. Ayan, ipaparvest namin. Ayan guys. Sana maka isang daan kaban.
Para mabawi naman yung ano, yung pagod. Kahit na bumagyo noon, noong July fifteen, nagtatanim kami dito. Ito yung kinalabasan din, sa awa ng Diyos. Na binigay naman yung swerte kahit papaano. May ano kami, naswertehan din. At sana sa pag-ani namin dito, nasiswertehin din, sana hindi umulan at wala nang bagyo. Ngayon, kahit na may ulan, wala nang problema kasi ano, ah, di pa naman aanihin, kailangan niya pa yung tubig. Kaya okay lang yung may ganitong ulan-ulan, paambon-ambon. Kagabi, umaambon. Ah, ganito kami dito guys. Ah, buhay ano to, buhay magsasaka. Ito yung kinabubuhay namin guys, kaya ito ang pinagsisikapan namin dito. Kaya wala tayong ano, ah, ito yung kinabubuhay namin dito. Kaya hiningi ko yung suporta nyo guys na matulungan nyo ako at ma-share nyo yung aking video. Ayan, ah, malaking tulong sa amin guys. Kaya binablog ko ito na sa YouTube channel ko. Mayroon din ako sa YouTube channel. Kaya ito yung laging binablog ko. At nilalagay ko din dito sa aking reels. Ito guys, uh, kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Nandiyan kayo lagi. Handang tumulong sa amin mahirap, sa magsasaka. Na handang tumulong sa amin, na nakakaintindi sa amin. Uh, humingi akong tulong sa inyong lahat. Sa inyong lahat guys, na kami ay masuportahan nyo sa aming pagbablog. Uh, ganito ang buhay namin dito para makatulong kami sa aming pamilya. Ganun po guys, uh, ganun po guys yung ano namin, buhay namin dito. Masaya kami dito sa aming kinabubuhay kasi hindi mo kailangan na bibili ka na ng bigas, ganun. Ah, kung kailangan mo, basta masipag ka lang sa bukid guys, may ano ka na, may bigas ka, yun, kahit papaano, sa awa ng Diyos na maibibigay sa amin. Ayan, swerte lang, swertehan mo kapag naano ka ng bagyo, nadaanan ka ng bagyo. <clears throat> Yun lang, kalaban mo dito kung magsasaka ka. Kailangan talaga tanggapin mo lahat uh, ng hirap dito sa bukid kasi ito yung kinabubuhay namin dito. Kaya ginagawa namin lahat dito bilang isang farmers. Kahit mahirap, nandito pa rin kami sa bukid para sa aming pamilya. Kaya nagbablog kami para kung halimbawa ma-monetize kami sa aming pabablog, uh, malaking tulong sa amin na matulungan namin yung pamilya namin, pamilya namin o higit pa sa pamilya namin. At sa ibang tao, gusto ko din makatulong sa ibang tao guys. Kung halimbawa na monetize ako dito, hindi ko iniisip sarili ko, gusto ko din makatulong sa ibang tao. Kasi mas marami din mas mahirap, kaya nagbablog din kami para kung halimbawa na monetize kami, Uh, matulungan din namin yung pamilya namin, makatulong din kami sa ibang tao. Malaking tulong sa amin yung guys, kaya hiningid namin yung pagsishare nyo, uh, pagpapalo nyo, pagla-like, at yan, comment, yung mga ganyan guys. Kaya nandito kami, nagpapasakali. Kung ma-approvean nyo na matulungan kami, na may share nyo yung mga video namin. Yun, nagpapasalamat kami ng marami sa inyo guys, dahil nandiyan kayo lagi sa amin na handang sumuporta sa aming magsasaka, mga ka-farmers ko dyan. Ah, ano dyan, handang tumulong na mga ka, ano natin dyan, mga, mga vloggers din na handang tumulong sa mahirap. Ah, kaya gumagawa kami ng vlog namin para sana makita nyo yung mga vlog namin na ginagawa dito sa bukid. At paano kahirap yung buhay. At sana matulungan mo din kami. Yan, uh, kaya nagpapasalamat ako kung nagustuhan nyo guys yung video na ginagawa ko dito sa bukid, na pinapakita ko yung vlog ko. Pero ngayon, wala pa akong pinapakitang ginagawa pa ngayon kasi ito, pumunta ako dito kasi natapos na yung gawa. Uh, pinapakita ko lang yung unang gawa namin noon, noong July fifteen. Kaya ito pinapakita ko na yung July fifteen, yung malalim noon. May video ako dyan sa YouTube kung gusto nyo puntahan. Yung link ko nandyan sa Facebook ko lang. Uh, pindutin nyo lang yun, nandun na. Zambales, uh, Zambales T V Vlog. Ayan guys, nandyan yung ano ko, yung YouTube channel ko, yung page ko, ay channel ko sa YouTube. Uh, kung gusto niyo pasyalin guys, nandun lang yan. Kung i-subscribe nyo para makita nyo lahat, ay ma-update kayo guys, uh, yung ginagawa ko dito sa bukid sa aking pagbablog. Maraming salamat guys sa panonood. At nagpapasalamat ako sa inyo sa lahat na mag-share guys, uh, sa aming aking vlog. Yan. Thank you guys.